Sinasabing kasabay ng modernisasyon ay pagsulpot ng mga makabago o advanced na teknolohiya pagdating sa iba't ibang bagay upang mas mapabilis, mapadali o mas maging efficient ang takbo o pamamaraan ng pamumuhay ng mga tao. Sa bawat araw na lumilipas ay mga bagong kagamitan, kasangkapan o bagay na naiimbento at ang bilis malaos o mawala sa uso ng mga bagay na kakatrend o kakain pa lamang. Alam mo bang may mga negosyong bigla na lamang nalaos o nawala dahil sa bilis ng pagbabago sa teknolohiya at pagkiling o pagtangkilik na rin ng maraming mga tao rito? Pero bago namin ikwento ang tungkol sa mga negosyong nawala, nalugi o nilaos ng makabagong teknolohiya, mag-like at subscribe kayo sa aming channel para lagi kayong updated sa aming mga nakakamanghang salaysay ng mga kakaibang bagay at pangyayari. Mula sa unang sandali na gumising tayo, ang ating mundo ay direktang naiimpluwensyahan ng mga pakinabang na dulot ng teknolohiya. Pinasisimple nito ang pang-araw-araw na pamumuhay, maging ang ilang mga proseso sa iba't ibang industriya at larangan. Napapagaan nito ang mga mabibigat na trabaho lalo na sa malalaking kumpanya. Napabibilis nito ang pag-access sa iba't ibang impormasyon at detalyeng kinakailangan sa pananaliksik at pag-aaral. Nagiging posible sa teknolohiya ang mga bagay na imposible at hindi naisip na pwede palang maisakatuparan at mangyari. Sa kabilang banda, kahit na maraming benepisyo ang teknolohiya sa mga tao, industriya, larangan at trabaho, may mga kaakibat din itong di magagandang epekto. Alam niyo bang sa sobrang bilis ng mga inobasyon at pagbabago sa teknolohiya, may ilang mga negosyong hindi nakasabay, kaya't napilitan na lamang huminto o kaya naman ay tuluyang magsara. Tulad na lamang sa larangan ng komunikasyon. Una na riyan ang mga cellphone na may keypad gaya ng Nokia, Alcatel at Motorola na talaga namang pumatok sa Pilipinas noong bandang 1998. Kung noon ay itinuturing na isang luho ang pagbili ng cellular phones, naging isang mahigpit na pangangailangan na ito dahil sa komunikasyon.
Tanda mo pa ba ang unang cellphone na nabili mo? May antena ba? O yung tipong medyo malaki at biro nga, pwedeng ipangkaskas ng yelo? Talagang patok na patok ito noon, kaya nauso ang unlimited texting at unlimited calls. Nauso rin ang pakikipag-textmate at pagbuo ng mga group messages at group text. Nagsulputan din ang mga tinatawag na clans. Hanggang sa ang mga black and white lamang na LCD ay naging colored na. Hanggang sa nagkaroon na rin ng kamera ang mga ito. Dito na lumaganap ang pagkuha ng larawan kahit saan. Subalit hindi naglaon, unti-unting nawala ang mga cellphone na may keypad sa pagpasok ng mga cellphone na touch screen. Dito na nag-boom ang brand na Samsung at Apple na talaga namang patok na patok hanggang sa kasalukuyan. Ang Nokia ay nagtangka ring sumabay sa mga pagbabagong ito, subalit sa ngayon tila tuluyang nawala ang interes sa kanila ng cellphone users. Bukod kasi sa tawag at text, iba rin ang features ng smartphones dahil pwede na rin itong magamit sa internet browsing, paglalaro, pakikipagtelekomunikasyon at iba't ibang online transactions na dati ay nagagawa lamang sa pamamagitan ng pagsadya o pagtungo sa isang lugar. Nauso na rin ang pagkuha ng selfie o groupie. At dahil nabanggit na rin ang pagkuha ng larawan, sumunod na mga negosyo o trabahong nawala sa uso ay ang mga panindang kamerang may film. Gayon din ang mga litratista sa mga parke, lalo na sa Rizal Park sa Maynila. Dati, usong-uso ang tinatawag na Kodakan kung saan nagmumula sa pagpapadevelop ng film ang litrato. Ngunit sa pagpasok ng mga digicam at pagkakaroon ng kamera sa mga cellphones, agad na nalaos ito. Pati ang mga litratista sa mga parke ay nawala ng hanap buhay dahil imbis nga naman na magpakuha pa sa kanila, pwedeng-pwede na ngayon ang selfie, groupie o kahit magdala ka lang ng sariling tripod, magkakaroon ka na ng mga litrato. Hindi lamang isa, kundi unlimited pa. Sumunod, ikaw ba ay mahilig sa pakikinig ng musika o mga kanta? Bukod sa cassette players, minsan ka na rin bang nakagamit ng tinatawag na Walkman? Isa sa ginagamit ng mga tao noon upang makinig ng mga kanta ay ang cassette players. Mula rito, naisipang gawing portable ang cassette players upang madala ng mga tao kahit nasaan man siya.
Ang kumpanyang Sony ang pinakaunang naglabas ng Walkman, isang portable cassette player na maaaring dalhin kahit saan, kahit kailan. Ginagamit ang cassette players noon upang makinig ng mga nauusong kanta. Hindi tulad ng mga gadget ngayon, ang cassette player ay kinakailangan pang lagyan ng cassette o tape kung saan dito nakarecord ang mga kanta. May side A at side B ang naturang cassette tape at pagkatapos mong makinig ng kanta, kinakailangan itong ikutin pabalik para ma-rewind ang mga kanta. Taong 1979 nang ilabas ng kumpanyang Sony ang kauna-unahang portable cassette player na Walkman. Hindi tulad ng ibang cassette player, ang Walkman ay maaaring dalhin kahit saan at kahit kailan dahil nalalagyan ito ng headset. Isa ang Walkman sa pinakamatagumpay na brand na inilabas ng Sony. Ito rin ang nagbigay daan upang mabago ang music experience ng maraming tao. Sa pagbago ng panahon, nagbago rin ang format ng Walkman mula sa cassette tape, CD, minidisc at MP3. Ngunit dahil sa pag-usbong ng teknolohiya ng smartphones, unti-unting nawala sa limelight ang Walkman. Noong 2020, inanunsyo ng Sony na maglalabas ulit sila ng pinakabagong bersyon ng Walkman, mahigit 4 na taon simula noong ito ay unang ilabas, ang Walkman A100 series. Tulad ng pinakaunang Walkman, parehaba rin ang sukat ng A100. Ngunit imbes na lalagyan ng cassette tape o CD, ang A100 ay kaya nang maglaan ng streaming music. Mayroon ang A100 na touchscreen display at pindutan sa gilid. Ito ay suportado rin ng Android at kaya nitong kumonekta sa Wi-Fi. Nilagyan ito ng Sony ng 16 GB internal storage na maaari ding lagyan ng micro SD card. Ngunit kahit na sinusubukang maibalik ang Walkman dahil nga sa pagsulpot ng mga makabagong gadgets gaya ng smartphones, tablets at iPads, madali na lang ang pakikinig ng mga musika ngayon kahit hindi na i-download pa. Basta may internet connection, uubra na. Kaya usong-uso ngayon ang mga streaming apps gaya na lamang ng Spotify. Pwedeng libre, subalit magtiis nga lang sa mga biglang singit ng advertisement. Subalit kung nais namang tuloy-tuloy lang ang pakikinig at walang hassle, may iba't ibang plans ito na swak sa budget.
Kung nakahiligan mo naman ang panonood ng mga pelikula, abay malamang na pamilyar ka sa mga Betamax, VHS tapes at CD. Upang mapanood ang mga pelikula sa Betamax at VHS tapes, kinakailangan ng Betamax at VHS player. Kaya naman sa labis ng pagkapatok ng mga ito, naitayo ang negosyong Betamax and VHS tapes rental na Video City noong 80s. Ayon sa mga ulat, ang kwento ng Video City ay nagsimula noong 1981 nang itatag ni Boss Vic Del Rosario ang movie outlet na Viva Films, na kasalukuyan ay bahagi na ng Viva Entertainment. Taong 1983 naman nang itatag ng Viva ang Viva Home Entertainment na naging Viva Video Incorporated, na naging eksklusibong distributor sa bansa ng home video products na napapanood sa pamamagitan ng Betamax at VHS tapes. Upang makapagtinda ng home video products na nasa Betamax at VHS tapes, naitayo ang Viva Video City o mas kilala bilang Video City. Sumikat ng husto ang Video City noong 1990 kung saan pwedeng rentahan ang mga Betamax at VHS tapes dito ng ilang araw basta't kailangan mo lamang ng membership card at ID. Sinasabing sa Video City raw nagsimula ang tagline na "Please be kind, rewind." Dahil paalala ito sa mga rumerenta na kailangan i-rewind ang Betamax o VHS tapes na nirentahan bago isauli. Para naman wala nang hassle sa susunod na gagamit o rerenta nito. Kaya kapag may Betamax o VHS player ka, may kapartner dapat itong rewinder. Masaya sa pakiramdam kapag lilibutin na ang kanilang store upang makapili ng mga pelikulang nais panoorin. Para itong paghahanap ng mga aklat sa isang library o bookstore. Pagdating sa bilang ng araw para sa mga lumang pelikula ay maaari itong tumagal ng 3 araw lamang. At kapag bago naman, isang araw. Kapag na-extend at hindi kaagad na isauli ang home video tapes na hiniram ay may penalty payment na ito.
Kasabay nito, pumatok din ang film viewing sa iba't ibang kabahayan. Ang iba ay naniningil ng 5 hanggang 10 piso sa kanilang mga kapitbahay na nais manood ng pelikula, lalo na yung walang pambayad sa sine, walang pambili o panrenta ng home video tapes o walang sariling Betamax o VHS player. Dahil sa Video City ay nagsulputan na rin ang iba't ibang small-time na home video tape rentals na ginaya ang konsepto nito. Late 90s naman nang unti-unting mawala sa eksena ang VHS tapes at mapalitan ito ng VCD format hanggang sa maging DVD format. Nakasabay pa rin ang Video City sa mga pagbabagong ito. Sila pa rin ang naging takbuhan ng mga tao na nagnanais makapagrenta at makapanood ng pelikula na nasa VCD at DVD format na. Mas malakas ito tuwing bakasyon dahil marami ang nagsasagawa ng movie marathon. Subalit, ang mabilis na pag-inog ng teknolohiya na inakala ng Video City na makatutulong sa kanilang negosyo ay magiging dahilan pala upang tuluyan silang malaos, humina, hanggang sa tuluyan na ngang bumagsak at magsara. Ayon sa ulat, mula sa 300 branches nito noong 2002 ay unti-unti itong nauwi sa halos 119 na lang noong 2008. Taong 2015, nang tuluyang nagsara ang lahat ng Video City stores sa buong bansa. Ngunit ano nga ba ang mga dahilan kung bakit bumagsak ang negosyo ng home video rentals sa bansa? Una na riyan ang pagdagsa ng pagbebenta ng pirata o pirated VCD at DVD na sa murang halaga lang. Pagmamay-ari mo na ito at kahit unlimited at paulit-ulit ang panonood mo rito, ayos lang. Kaya lang ang quality naman nito ay hindi ganoon kaganda. Bukod dito, mas nauuna pang maglabas ng pelikula ang mga kaysa sa mga lehitimong rental shops. Isa pa rito ay ang pag-uso ng torrent downloading. Sa pagpasok ng internet, pwedeng-pwede nang i-download ang mga pelikula at panoorin ito sa laptop, tablet, iPad o smartphones. At siyempre, nariyan din ang pagpasok ng streaming services at websites na may subscriptions lamang. Makakapanood ka na ng maraming mga pelikula at series hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Ilan sa mga ito ay ang Netflix, iFlix, Disney, Prime, Vivamax at marami pang iba. Marami rin nito sa social media platforms gaya ng YouTube, Facebook, TikTok at iba pa.
Anong masasabi mo sa mga kwentong ito? May mga hindi pa ba naisama sa listahan? Mahalaga sa amin ang saloobin ninyo kaya hihintayin namin ang inyong mga komento at reaksyon. Paalam at hanggang sa muling pagdiskubre sa mga interesanteng kwentong matatagpuan sa Takipsilim True Mystery Stories.